For today's mini vlog nga pala, tara't samahan nyo kami papuntang Kalibo. Dahil wala rin nga pala kaming magawa sa bahay, kaya sumama na rin kami dito sa kapatid namin sa Kalibo. Dahil ngayong araw nga pala ay mamimili siya ng mga kailangan sa birthday ng anak niya. Dahil malapit na rin kasi mag-isang taon itong pamangkin namin na si Princess Freya. At dahil palapit na nga pala ng palapit yung kaarawan ng pamangkin namin, kaya binibili na nga ng kapatid namin yung ibang kailangan para sa birthday ng pamangkin namin. At yung una nga pala namin pinuntahan ay dito sa F O S Merchandise. Dito nga kami agad pumunta sa party decoration. Tumingin-tingin nga lang pala kami dito kung ano yung pwede namin gamitin para sa party decoration ng pamangkin namin. Yung nabili nga lang pala namin dito ay mga balon. At yung isa pa nga pala namin dito nabili ay yung gawa sa kawayan na pabitin para sa mga bata. Para kahit papaano naman ay matuwa naman yung mga bata na pupunta sa party ng pamangkin namin. Pagkatapos nga pala namin makabili ng mga kailangan namin sa F O S Merchandise ay umalis na rin kami agad. At yung sunod nga pala namin pinuntahan ay dito sa Marianing Supermarket. Dito nga pala ay namili na rin nga pala ako ng mga pansarili kong mga kailangan. Yung mga binili ko nga lang pala dito ay shampoo tsaka yung mga panlaba. At dahil wala na rin nga pala akong stock ng mga panlaba sa bahay, kaya halos lahat talaga ng mga binili ko ay mga panlaba. At dahil wala nga makita mga panlaba yung nanay ko sa lagayan ko, ay baka hindi niya rin laban yung mga labahan ko. Kaya sinisigurado ko talaga na parati ako may stock ng sabon sa mga lagayan ko. At pagkatapos ko nga pala makapili na mga kailangan ko ay binalikan nga pala namin itong kapatid namin. Dito nga pala ay nakapili na nga pala siya ng soft drinks na bibilhin niya. Eto na nga rin pala yung binili niya sa araw na to para makabawas na rin sa mga bibili niya sa susunod na araw. At bigla nga pala kami rito napadaan sa mga fruit cocktail. Bigla nga pala namin naalala na yung dessert nga pala nila ay macaroni salad. Kaya yung sabi nga pala namin dito sa kapatid namin ay bumili na rin siya agad ng fruit cocktail. Kaya bumili na lang din siya ng dalawang lata ng malalaking fruit cocktail. At dahil nakabayad na nga pala kami dito ng kapatid ko ay yung nanay na lang namin yung hinihintay. Dahil hindi pa nga siya tapos sa counter dahil namili rin siya para sa tindahan niya. At pagkatapos nga pala namin dun sa Marianing Supermarket ay dumiretso naman kami dito sa Kalibo Plaza. Dahil four P M na rin nga pala to ng hapon dahil malapit na rin pala yung labasan ni Ann sa trabaho niya. Dahil isang oras na lang din naman at malapit na yung alas singko kaya hinintay na rin namin siya. Nung nakalabas na nga pala sa trabaho si Ann ay dumiretso naman kami dito sa Pook Port. Dito na nga lang pala kami nagkayaan sa Pook Port pumunta para kumain. Sobrang dami rin kasi rito na mga nagtitinda na mapagkain. At gusto rin kasi namin makakita ng paglubog ng araw. Dito nga pala sa Pook Port ay meron na rin nga pala nagtitinda ng pizza.
Umorder nga pala kami rito ng dalawang klase ng flavor ng pizza. Yung napili nga pala namin flavor ay all cheese tsaka Hawaiian. Meron din nga pala sila rito ang tinda na milk tea. Hindi ko na rin nga pala maalala kung ano yung mga in-order na milk tea na mga kasama ko, pero yung sa akin ay salted caramel. Salted caramel lang naman talaga yung in-order kong flavor ng milk tea tuwing nagme-milk tea talaga ako. At ito na nga rin pala yung in-order na pizza namin. Sobrang bilis lang din naman pala i-prepare yung mga in-order namin dito sa kanila. Kung tatanungin nga rin pala ako kung ano yung lasa ng pizza tsaka milk tea nila ay sobrang sarap talaga. Sobrang mura nga rin pala na mga tinitinda nila rito na pagkain, kaya sulit talaga yung ibabayad nyo sa kanila. Pagkatapos nga pala namin kumain ay umuwi na rin kami agad kasi anong oras na rin to. Kaya dito na lang muna ang ating mini vlog. Paalam!